Baryo yung pakakainin natin eh. Ito kasi kumakain to ng dalawang kaldero din. <laughs> Kaya malaking kaldero yung paglulutuan natin ng binignit. Asukal, 1 kilo. Saging. Papakain tayo na guys. Damihan natin yung pagluluto para ano. Yan, kumakain din yan. Mga tatlong kaldero yan. Kahit ganyan kalaki yan. Andito si kuya, oh. Huh? Yan. Namayat, no? <laughs> Eh? MM?
Ano ka mga pamburan? Ay.
Pila ka bowl no?
Tuloy daw.
Pulo. Pulo?
Yummy, yummy. Cooking Boy Logro. Yan, Boy Logro yan. Tubang 3. Tubang ba? Yan. Cooking Boy Logro. Boy Agtangan. <laughs> Ah, okay na daw.
Clap. Yo.
Mangilata ba? <laughs> Kuha na kuya, 50. Grabe guys, ang init. Naghahanap ako ng ano ngayon, ng pangsahog sa binignit. Kasi magluluto ako ng binignit, magpapakain tayo sa mga bata doon. Daming bata doon sa amin. So, yun, oh. May saging na, may landang na, may sago na dyan, may asukar pa. Kuya, dungag na na kuya.
Dungag lang mo? Tubig lang niya.
Kasi konti lang, parang magsusundo pa ako mamaya. Grabe init oh. Di ba? Shout out nga pala dito sa ano. Ano ito?
Sea Oil.
Sea Oil. Salvation Branch, Santo Tomas. Barangay Salvacion. Shout out sa ano, dating Gas Island to eh. Pero nandito.
Shout out.
Shout out, shout out. Uli nami. Kita pa may kuan. Kamote.
What's up, guys? Bale, lumabas ako ngayon para bumili ng mga ano, rekado ng mga pinindot. Sa Tagalog, pinindot daw yun eh. Pero sa Bisaya, binignit. Pero may landang, asukal, saka saging. Kulang tayo ng kamote, gata ng niyog. Bukas, mangungulang kami. So, sa ngayon, ano lang muna. Binignit. Hanap ako ng kamote na lang. Kamote. Kaya garlang. Pwede na yun. Kamote na lang siguro. May landang naman eh. May landang, saka mayroong sago. Sarap to guys, merienda sa hapon. May magpapakain kami sa mga bata. Pagkatapos, siguro sa Lunes, may pupuntahan akong ano, naalala niyo si Dodong? Si Tatay Naldo. Kumustahin natin yung buhay nila, guys. Baka may gustong tumulong sa kanila. Medyo kasi, ano si Tatay Naldo eh. Alam niyo na. Yung ganong mga ano. Pero goods lang yun. So ayun, stay tuned lang. Pauwi muna tayo kasi nagmamaneho ako ng sidecar. Nasa highway tayo ngayon, oh, ang init-init. Init ngayon guys, grabe. Siguro maghanap tayo ng mga limang piraso na gata. Pakain tayo sa mga bata. Siyempre tayo rin. Yun, stay tuned ha. Diyan na muna kayo.
A few inches later.
Yun guys, nakarating na tayo sa bahay. Ang init. Pahugasan ko muna sa anak ko yung ano, kaldero na malaki. Isang baryo yung pakakainin natin eh. Ito kasi kumakain to ng dalawang kaldero din. <laughs> Kaya malaking kaldero yung paglulutuan natin ng binignit. Kahit ganyan lang yung batang yan, malakas kumain yan eh. Tsaka pag kumakain, masyadong madaming ulam, walang kanin. Nasanay eh. Kaya ganun yung pag-estilo niya sa pagkain. Kunin na natin yung binili natin na ano, ng mga rekado. Ito na sila oh. Asukal, 1 kilo. Saging.
Ah, init. Papakain tayo na guys. Damihan natin yung pagluluto para ano. Yan, kumakain din yan. Mga tatlong kaldero yan. Kahit ganyan kalaki yan. Yung bibig, puro ano, mura kasi nag-ano sa ML. Mga bata talaga ngayon. Prepare na natin itong ano guys. Landang. Yung utol ko pangala. Andito si kuya. Oh. Huh? Yan. Namayat no. <laughs> Eh? MM?
Ano naman pagburan? Ay, asa niyo ginapakagod niyo diretso?
Number 1 na sagol sa tuang binignit. Saging, pang sagol niya sa binignit. Slice sulta.
Ganito kalaki yung paglulutuan natin guys kasi isang baryo yung pakakainin natin.
Piding?
Hindi naman kasi tayo madamot kaya mamigay tayo.
Piding?
Baka sa susunod, baka ano na, buong eskwela na yung pakakainin natin. Every month tayo magganito guys. Kung kunwari makasahod na. Prepare natin yung apoy saka yung kaldero.
Landang, mulag tubig.
Ikaw sulti diha. Ganito magluto ng pilindot guys. Prepare mo muna yung landang. Iano mo sa tubig daw.
Para lalaki kagad bago isalan.
Ano na siya bro? Bugas na bro.
Oh.
Bugas na nga landang.
Bugas siya gyapon na siya.
Nagkikuluran lang.
Oh. Murag kuan na siya gyapon ba kana. Karang kumbaga sa ano, harina lang siya ba gyapon. Eh mas mabilis kasi itong maluto pag na ano sa tubig, nahumol. Kasi lalaki din to eh.
<laughs>
Anong tawag diyan?
Ibabad!
Ibabad! Ibabad niya muna. Ibabad niya muna siya sa tubig para
Ihumol.
Oh.
Ito din, ito din, ihumol din ito.
Ay, ihumol din yan. Ibabad din yan.
Pagkatapos ng ihumol,
Ay, pasagdahan lang siya. Luto.
Oh, ibutang mo na itong malagkit.
Paulahi lang na siya. Kani mo yung una og kuan para mas dali man na, mas dugay man maluto ang kuan.
Lumayan na yun. Ito natin lagay guys para ano, makaber silang lahat. Yung malaking kaldero na yan, yan, yan. Yan yung paglulutuan ng binignit. Tapos yung maliit na kaldero naman, kanin yan. <laughs>
Ligo.
Ano?
Ilog ng mga bata, ano?
Dalas ng kaguran.
Unsa man god? Anas na ko ka akong gipos, di na mo ito pagdulaan.
Paano niyo, Brad?
Sleep well.
Oh. Tapos ni Babad, lumaki na oh. <laughs> Lagyan na natin to kasi kumulo na yung tubig.
Kumulo.
Kumulo-kulo na.
Taktakin mo atong luwag na taas. Sin.
Itaktak mo.
Di mo ito kaabot. Abot na. Ikaw kuha. Paabot na rin ang makinag taas.
Ano? Ano? Okay, mga luto.
Luto naman po naman. Luto po ng bukas. Lugay mo po ng bukas.
Tabukala sa gani. Oh, kumukulo-kulo na. Lagay na natin yung
Dito.
Lagay natin yung malagkit natin.
Ano, gasan? Ito na. Balik ko na to. Ay. Ugaan na nako.
Hindi na ako mag-adto pa ko.
Unti, pre, planggana yung lain.
Ano na ko giyakong
Gamayan ang sabaw ba ni?
Yan na, Brad. Tuloy na.
Di pa may sabuan.
Dagdagan pa natin yan mamaya kasi may ano pa sa gata.
Para kay singko pa. Ihumol pa natin yan. Para kay singko.
Kita ka ng isa ka kaldero mo, unsa pa man mo 5?
Mikos-mikos, guys. Mikos-mikos para dili mo pilit. Kalubot sa kaldero. Ano yung init.
Ano na?
Ay.
Waong mo. Ano?
Hindi ba ako kanang <laughs> nga akong style niya para dili kuan, para hapit ako maman. <laughs> Pero lang kapag ano man ah.
Ipag ni ipag to.
Uy.
Dali ya.
Play.
Ito lang yung coconut milk, unang piga.
Unang piga.
Yan mo pa jud lapan. Yan sa lubi yan oh.
Oh, katong ganit.
Ito yung ano guys, pangalawang piga.
Hoy!
Ay, sabrad kay nagkuan diri.
Hulog ang kahoy tanawa.
Gikan sa itlog eh.
Ukay, ukay, mikos, mikos.
Isog ba?
Kamay mo lagi.
Una ka nagtubig ano?
Wala na ako nagtubig dito karon.
Oy, pagkaon na ni sapato.
Oh. Andiya, double purpose para sa mga manok na pud na.
Ito naman sa mga alaga nating manok. Pero pwedeng anuhin to guys, lutuin. Lagyan ng harina, tsaka gawing torta.
Gawing
Naalala nyo, gumawa ako ng ganito. Nasa short video yon.
Aw na ang tiga. Tugla. Dala paghinog pa.
Oh, lunod na to ang saging mga ka mikos-mikos.
Kay kami.
Sabi ako walo be.
Mikos-mikos dayon, mikos-mikos.
Hawa ni.
Tamin, markor tamin. Dito kung kahoy ang
Hindi bukot na. Balik lang aluwag ko.
Duduk.
Butaw pa man.
Wala lagi nilagkit.
Luto ko butang sa
Gata.
saging.
Wala lagi nilagkit ko.
Binignit mo diha. Uy!
Oh, ayan guys, luto na yung saging. Kaya maglalagay na tayo ng asukal. Kalahating kilo lang muna guys, baka masubrahan sa tamis. Oh, mikos, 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 mikos.
Balik ya. Parkour.
Yan na. Yeah, traktor dito ilang dito. Hello isa, basig. Tamis na tayo.
Ahora gani tamis day.
Testingan. Testingan sa baka masyado nang matamis. Kasi
Kita kutsara ayaw gikuan niya.
Ayaw ko. <laughs> Naman kaya.
Wala man ka nagamit og luwag.
Tabang niya.
tabang. Eh, dagdagan.
Oh, mikos, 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 mikos.
May sandok din ako guys, oh. Inimbento ko. Oh.
May wits guys, araw. Yan guys, oh. Wits.
Ayun, bawal ng bata sa kanya.
Guys ba? Pero, yung nakaitim, wits. <laughs>
Pila ka bawal no?
Hello daw. Pulo.
Pulo?
Yummy, yummy. Cooking Boy Logro. Yan, Boy Logro yan. Tubang 3. Tubang ba? Yan. Cooking Boy Logro. Boy Agtangan. <laughs> Okay na daw.
Hindi na.
Oh, pos. Anay.
Kanara ibabaw.
<laughs> Mo na yung sikreto guys sa
Ito yung sikreto guys na pangpalasa.
pangpalasa, pangpalapot sa mata. <laughs> Ayan. Anong tawag yan guys?
Gatas po yun. Powdered milk.
Pag ang binignit may gatas, anong tawag?
Ano mo dito ko na
<laughs> Binignit with milk. <laughs>
<laughs>
Binignit with milk. <laughs>
Bungbuang ka.
Wala, emang may ang gatas, di milk. Abaw.
Dapat katungkuan. Condense. Ay kanang ibap.
Mo itong pato na sa babaw, mo? Kanang piso?
Okay.
Ano to? Tagko to? Lain yung gagmay.
Kasi budlat bin, ibalin sa sanitas bin. Sige na, pagbitbit na mo og mga bowl or baso.
Oy, bawal baso. Mo bawal ako.
Awa lagi yun, memory.
Paul?
Eh, tama ka ng tunga ila kay naay tukol ni. Wala tayo. Okay. Ah. Hindi lagi mo tanan.
Kuan lang na bro.
Dagan, di mo mulakaw ni.
Kuan to isa kay kuan isa kay nana ra gud kanang plastic.
Ano kuno plastic ato lagi Calvin day.
Kana.
Ano na ako?
Kanay gunitanan. Kanay gunitanan ikuan.
Debe.
Yan.
Kaya sa imong platito, di ba gipahugas ka?
Ano na oh?
Udang turi eh.
Kuan na kay imo kuan ni knowledge. Kuan ni. Tungtong na siya.
Kato?
Try mo doy. Aw, tire.
Na turi oh. Tulo ang kamot. Kana, di ipatong imong baso di lagi nakuan.
Kuha kag imo.
Butil na nito.
Kuha kag imong kuan.
Ano oh?
Ano sa tubig mo na?
Binignit.
Binigit. Be.
Kag bowl dito ka.
Ha?
Bowl.
Tuod, Binignit tinuod oh.
May kutsara.
Na kay isa ka kaldero ra ba na? Dili na.
Tara, dara ima aday, dara oh, katong isa ka kuan.
Adoy, dili na.
Kuan katong kuan brad, dahon sa lubi brad, kay mga tong ito kuan kutsara. <laughs> Gaya nan dati, bukid style ba mga ano na kuan eh, katong kanang karit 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 kay magkuha tag kutsara. Hindi mo magkutsara nga.
Lubi. Daon lubi.
Ay dahon taniyog.
Eh, lalo. Guys,
Iwas tayo sa ano guys. Hugasin.
Teknik ka siya.
Sarap to.
So, tayo mo.